Napag-isip-isip ko ngayon, kalbo pala ako kaya kuhaan ko ng content. Tawa ng tawa si Aling Mataba eh.
If you find the one, you should never give her up.
Uy, layo.
Ang haba.
<laughs> May huli na kuya?
<laughs> Ang haba ng tali niya. Ganun talaga, Papa?
Oo, ganun nga yun. Ang gulo eh.
Oh.
Ha?
Adalag.
Ah, pandalag yan.
Baba tayo pa?
Sige, baba ka.
Ayun, may huli.
May huli, wala pa nga eh.
<laughs> Ang ganda dito pa, no? Kaya yung pinuntahan kanina natin, maganda din yun eh. Akala ko water lily. Mga kangkong pala yan, Papa.
Five minutes later.
Good morning mga kaibigan. Ah, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ah, andito ho kami ngayon ni Aling Mataba sa Palangoy Barangay Hall, ah, dito sa Binangonan. Yung spot na sinasabi po ni Biwas Pilipinas. Mega shout out sa iyo, ah, Biwas Pilipinas, ano? So andito na ho ako. Ah, ha? Wala ho akong dalang biwas ngayon at ah, ako lang ho ay nag-survey. Ah. Mga next Sunday ho ako babalik dito. So ang unang pinuntahan ko mga kaibigan namin ni Aling Mataba ay ang Bilibiran na uh, Bridge. Okay din ho doon. At uh, at uh, sunod nga natin pinuntahan kasi dalawang spot yung uh, pinuntahan namin ni Aling Mataba, ang Bilibiran na uh, Bridge at ito yung uh, Palangoy uh, Barangay Hall at uh, napakaganda ho dito. Ayan. Woo! Ayan ang spot natin mga kaibigan, na uh, gilid pa ho ng ano, gilid pa ng uh, kalsada. So safe na safe ang motorsiklo. So ayan oh. Ayan, Aling Mataba. So napakaganda ng place. Right. Oh.
Hello! San?
Mm-mm.
Lolo!
Ay!
Dito tayo baso ni...
Ayan mo ma.
Ay, baso ni... Ni ito. Ito, ito. Oo nga, tayo. Sa ulo. Akin po dito. Ano? Baso ni Bilas. Ano, ina, tatak na.
Kapag balik ko sa dagat.
Na, manok.
Laki na yan.
Sa, lagay mo sa lagay.
May one eight na yan, bro. So mga kaibigan, nandito kami sa Palangoy ah. Ah, mega shout out po kaya Biwas Pilipinas, no. Karating na kami dito. Maganda pala talaga dito. Ang ganda ng spot. Babaon din ako ng bulate. O galing ma oh.
Hindi ba pwede maligo ron pa?
Subukan mo.
Ang dumi naman. Ah, pwede pa pala mamiwas ganun pa.
Kaya nga. Eh, sa akin pwedeng ihagis ng malayo yun eh.
Sa'yo?
Oo.
Katulad mo sa kabila?
Oo.
Hindi ko pala upo dyan, mamingwit lang yan.
Hmm.
Nahuli na yan.
Wow! Magandang linggo ng umaga mga kaibigan. At nandito na nga kami sa Palangoy, ah, Barangay Hall. Ayan oh. Napakaganda ng spot dito pala mga kaibigan. Si Aling Mataba, maganda din ang spot nito eh.
Maganda yung ano, pang date dito.
Oh, maganda na mag-date dito sabi ni Aling Mataba. Ginawa pang, oo, naka-expose dito masyado sa init.
Bilad sa init. <laughs>
Ah, napakaganda ng lugar.
Init.
Ayan oh. Ayan. So, eh, Biwas Pilipinas, ano, nandito na ako. Mega shoutout sa iyo. Salamat uh, sa pagbibigay ng uh, information about uh, spot sa biwas o pamimingwit. Ayan. Mega shoutout kay ano, kay Neil Ingab T V, kay Bata T V sa Libuon Albay at kay Ramijun Vlog uh, dyan sa Bohol. Magandang magandang umaga. Ayan. Aling Mataba.
Wala ko sa
Wala masasabi si Aling Mataba. O, ayan. Uh. Ayan ang spot dito. Beautiful.
<laughs> Mainit. Mainit ang spot.
Maganda, mainit nga lang. So magdadala na lang ako dito ng payong sa susunod na dayo ko, sa susunod na linggo. Okay. Na. Napag-isip-isip ko ngayon, kalbo pala ako kaya kuhaan ko ng content. Tawa ng tawa si Aling Mataba eh.
Kanina ka wala pang content eh.
Yan. Pa-shoutout po dyan ay pa ano na lang po, patulong na lang kay Aling Mataba. Joe Miradora, The Cooking Channel. Ayan. So, pa-help na lang mga kaibigan. Salamat, salamat dyan sa mga kaibigan natin na palagi at palagi nga sumusuporta. Huh! Lamig ng hangin.
Ah, sa hangin.
Quality.
Mainit nga lang. Mainit.
Ayan. Batiin mo naman yung nanay mo na biyanan ko.
<laughs>
Ayaw batiin yung nanay niya. Kasi tat...
Ba't hindi naman nanonood?
Oo, eh, doon sa mga kapatid niya, batiin mo. Taga saan ka ba, Aling Mataba?
Taga amin.
A few moments later.
If you find the one, you should never give her up.